Ako si Joey Cariño, mango contractor ng San Carlos City, Pangasinan. twenty years na po akong nagmamangga. Uh, mahigit two thousand puno yung inaalagaan kong mangga dito sa Pangasinan at sa Tarlac. Sa twenty years ko ng pagmamangga, marami na akong nadaan ng pagsubok, lalo na yung bagyo, insekto, talakitik at saka kurikong. Uh, yung kurikong, pag umatake yun, uh, mauubos yung mangga mo, mahuhulog talaga lahat pag umatake sila. Nung nag-spray kami doon sa Tarlac, lahat ng bunga namin doon, kinurikong, nahulog lahat. Kaya nalugi kami, wala kaming kita. Nagbalot kami, yung paging kanila. Ayun ang kuan ginawa naming una. Kaya may protection na yung mangga namin. Maliban sa balot, uh, gumagamit na rin kami ng insecticide, yung para sa kurikong. Uh, may bagong labas yung Bayer na insecticide, yung Oberon® Speed. Yun, yun ang para sa kurikong. May pumuntang, may pumunta doon sa bahay namin na technician ng Bayer. Nag-invite siya para umatin sa meeting. Kami naman, interesado kami kasi gusto namin mapaganda yung ani namin. Ayun, doon minalaman na Oberon® Speed pala yung ilalawching nila para sa kurikong. Uh, ginagamit namin yung Oberon® Speed pag thirty-five days, thirty-five days saka forty-two. Nung gumamit ako ng Oberon, uh, gumanda yung butil ng mangga ko, tapos walang kurikong. Wala na yung, wala kang makikitang kurikong. Makinis talaga. Yun ang epekto ng Oberon® Speed. Uh, ang itsura ng mangga namin nung wala pa yung Oberon, maraming tusok ng mga fruit fly, kurikong, pangit yung bunga talaga.
Oh, ito yung mangga ko. Inisprayan ng Oberon. Tingnan nyo, makinis talaga. Tapos walang tusok na kurikong. Wala yung kurikong. Ayan, ayan. Yung kwan, yung makinis yung bunga saka marami, hindi nalalaglag. Yun ang the best na binigay ng Oberon Speed sa amin. Oh, yung mga hindi pa nakagamit ng Oberon Speed, subukan nyo. Talagang kwan, makinis. Ah, hindi kuku-, hindi makukurikong yung mangga nyo. Talagang the best yung Oberon Speed. Ah, sa Bayer naman, nagpapasalamat po kami sa Bayer dahil binigyan po kami ng Oberon Speed. The best talaga. Oberon Speed, walang speed limit sa pag-asenso, kaya gamit na kayo.